Hello Philippines! Hello world! Magre-react na naman tayo at magko-comment dito sa isang video tungkol naman ito, guys, dito sa tinatawag na Gentleman's Agreement. Dito, guys, natin mapapatunayan or hindi natin mapapatunayan, dito natin mapag-iisipan kung sino ba talaga ang tunay na kakampi ni President Duterte at kung sino yung nagpapanggap lang. Kasi eto guys, nandito na yung kasinungalingan nila eh. Kung isang tao ka lang, yung kasinungalingan mo, mabilis mo lang mapapanindigan. Kasi kung ano yung tinanim mo sa isip mo, yun at yun na yung sasabihin mo eh. Wala nang makakakontra nun. Pero kung marami kayo, tapos hindi constant ang communication nyo, meron at meron talagang makakasira sa mga plano nyo.
Sabi ni Attorney Harry Roque, kasunduan yan ni ex-President Duterte at Chinese President Xi Jinping. Pero tinablayan ni Attorney Salvador Panelo. Sabi niya sa isang panayam, nagsisinungaling ang sino mang nagsasabing merong gentleman's agreement.
Kausap ko si dating Presidente Duterte, and he categorically said there was no agreement, gentleman or ungentleman.
Dito natin mapapatunayan kung sino ba talaga ang nagsisinungaling dito sa mga tukmol na to. Ay dito pala <laughs> natin mapag-iisipan kung sino ang sinungaling at kung sino ang hindi. Dahil sa mga ginagawa nilang kagaguhan at kalokohan. Tingnan mo, ngayon, nagkakandara pa ang Senado para imbestigahan itong sinasabing gentleman's agreement nitong si Roque. Eh kung sinasabi naman ni Panelo na walang gentleman's agreement, so anong nangyari? Sinungaling na tong si Roque? Ano to, laglagan na talaga? Kasi yung mga kasinungalingan nyo, kung hindi naman constant yung communication nyo, kung sino yung magkamali or may isa mang magkakamali, wala nang mangyayari sa plano nyo.